Kuya.
Isang rebelasyon sa buhay ng social media personality na si Otlum ang ibinahagi niya sa panayam sa kanya sa programang Rated Korina, nito lamang Linggo June 30, 2024. Natunghayan sa programa ang emosyonal na pagkikita ni Otlum at dalawa niyang anak na mahigit isang taon nang hindi niya nakikita sa personal. Buwan ng Disyembre taong 2023 ang huli nilang pagkikitang mag-aama. Isang lalaki at isang babae ang kanyang anak na kanyang itinataguyod. Bagamat madalas na nakikita si Otlum na masayahin at nagpapatawa sa mga tao, bumuhos ang luha sa kanyang mga mata nang muling nasilayan ang kanyang mga anak. Inamin rin niya na matagal na silang hiwalay ng ina ng kanyang mga anak at hindi niya ito itinago sa kanila. Tanggap din daw ng mga ito ang kanyang pagkatao at tinuturing siya na ulirang ama. Nakita raw ng kanyang mga anak kung gaano siya kumayod para sa kanila at ni minsan ay hindi niya sila tinuruan na gumawa ng masama. Bilang magulang ay sinusuportahan niya ang kanyang mga anak at ginagabayan sa kabila ng kahirapan. Pahayag ni Otlum, bilang magulang ng aking mga anak, nandito ako susuporta, gagabay para sa kanilang buhay. Sa kabila ng kahirapan, mga anak, huwag tayong titingin sa kung ano yung meron ang iba. Makontento tayo kung ano ang meron tayo at maging proud ka kung sino ka. Mayroon namang pakiusap ang kanyang mga anak sa mga netizens na patuloy na binabash ang kanilang ama. Ani ng panganay niyang anak na tigilan na ang pambabatikos sa ama, sapagkat wala namang ginagawang masama ang kanilang tatay sa mga ito. Aminado silang nasasaktan ang kanilang ama sa mga pambabash na natatanggap. Naiiyak na sambit ng panganay na anak ni Otlum, kung ano man ang nakikita nila na hindi dapat makita nila kay tatay, huwag na lang nilang pansinin yun. Kasi hindi naman sila pinapakialamanan ng tatay ko. Kasi hindi naman din sila ang nasasaktan eh, ang tatay namin. Napakomento naman ang ilang netizens sa rebelasyong pagkakaroon ng mga anak ni Otlum. Saad ng ilan sa mga nagkomento, ang swerte ni Otlum sa mga anak niya, di siya kinahiya. Kaya wag agad-agad mag-judge ng tao, lalo't di natin siya kilala. Like Otlum, mabait pala siyang ama. Bumilib ako sa mga anak ni Otlum. Patuloy niyo lang yan mga bata kasi kahit ano pa mga magulang natin, sila pa rin ang nagbigay ng buhay sa atin. Natuwa ako na nakilala natin ang totoong buhay niya. Mabuting ama kaya mahal ng mga anak. Suportahan natin si Otlum.